Good morning mga kainday. So may nabili pala ako sa TikTok shop. 6 items na siya mga kainday for only 66 pesos. Kasi nga one shop lang siya mga kainday, no? Sa ito na, nakaka-excite kasi bubuksan ko na. <laughs> Eto na mga kainday, 66 pesos lang to. Grabe, no? So tingnan natin kung worth it ba yung 66 pesos natin. Grabe, 66 pesos lang. Akalain mo yun? Oy, ayos yung pagkaano ah. Talagang safe. Ayan. Wow, ito na mga kainday. Ibaba-baba natin ng konti para makita. Ayan. Napuputol yata yung noo ko. Ayan. Uy! Hala. Wow! Cute. At, ala. So, isa-isahin ko muna mga kainday. Ayan. So, idikit lang kasi yan eh. Tapos ito. Tsaka ito, pamunas. Pamunas ng ano. So, isa-isahin natin mga kainday. So, 66 pesos lang ito. Itong tatlong to. So, ito mga kainday. Tatlo, anim na items pala to, 66 pesos. So, ito mga kainday, no? Panglagay sa ref mga kainday ba? O kahit walang ref, ilagay ka, anuhan ng kamay, sabit lang sa gilid-gilid, no? Ito ay 11 pesos. 11 pesos and 80 centavos. Wow, tatlo na siya mga kainday. Oh. Na, 11 pesos lang ang isa nito. Wow. Oh. Kasi yung dalawa same ang kulay, no? At least may pamunas na ng kamay, no? Kaya kung may ref kayo, maganda to, idikit lang ba? Ayan, tatlong peraso yan mga kainday, ha. 11 pesos. Tapos, ito mga kainday, ayan. Yung ano, isabit mo lang sa gilid, idikit mo siya. Tapos, lagayan ng cellphone na pwedeng i-charge. Ayan na may butas ito. Or remote, no? Pwede rin siya lagay ng remote. So, dalawa to mga kainday for only 9 pesos and 9 pesos and 80 centavos. Ayan, dalawa. So, 5 items na. So, ito naman mga kainday ay lagayan ng ano ba, toothbrush sa CR. Toothbrush at saka toothpaste. No, so, idikit lang din to mga kainday. Ito. Ito ay 11 pesos and 80 centavos. Kung hindi ako nagkamali. So, ayan mga kainday. So, ito. So, idikit mo lang siya dyan. Isabit mo lang. Isabit. Tapos, ito mga kainday, may dikit to eh. So, tanggalin mo yung nakadikit dito. Oh. Tapos, idikit mo lang doon sa wall. Ayan. Pwede na siyang lagyan. Wow! Ang cute mga kainday. 66 pesos. 6 na items. Oh.
Ayan, anim na items for only 66. At kasama ang shipping fee, naging 85 pesos siya. Pero hindi nalugi mga kainday dahil anim na items na. Wow. So mga kainday, maganda talaga bumili doon mga kainday, no? So hindi ako nag-promote mga kainday, pero pag isang shop lang kasi ang bibilhan mo, mas makakatipid ka. Kaya nakaka-excite. Ah! <laughs> So yun lang mga kainday. Thank you for watching at satisfied ako sa 85 pesos ko kasama ang shipping fee. Ah, may magagamit no si Inday Tess na pamunas. Madaling matuyo kasi ito eh. Kaya ano, pag ano mo ng kamay, so di mo talaga maiiwasan na kailangan natin magpunas ng mga kamay, di ba? So okay na to. Good. Good, the best. So yun lang mga kainday. Thank you for watching and sana makahanap pa tayo ng mumurahing mga gamit, no? Eh.